Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic, robotic.
Ayan, shoutout po kay Sir Edgar Chan. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Sana po magkita tayo sa personal at makapagpasalamat ako sa inyo ng personal. Ayan, sa mga nanonood ng mga YouTube, ayan, uh, subscribe niyo po si Edgar M. Chan sa kanyang YouTube channel account. Yan. God bless.
Sabi nila pag kumakanta daw ako sa telebisyon, maraming nag-iiyakan. Ngayong nandito na ako, bakit lahat kayo nakangiti? Hinihintay ko yung iyakan nyo eh. Gusto ko makita kung paano umiyak kayo. Kasi ako nakita na ninyo ako sa T V kung paano umiyak, di ba? Kasi nung tinawag talaga yung pangalan ko na top three. Hello! Ayan, nung tinawag yung pangalan ko, yung tinawag yung pangalan ko, okay, yung tinawag yung pangalan ko na nakasala ko sa top three, kung mapapansin nyo, naging emotional na ako. Kasi wala na sa isip ko yung makasali sa top three. Kasi kung mapapansin nyo yung kinanta ko, dalawang, dalawang kanta lang yun. Dapat nga tatlo. Pero dahil sabi nila di ko kakayanin kasi wala nang time, pinakanta sa akin dalawa at nagkamali-mali pa ako dun. Pero di kayo nagalit, di ba? Sabi ko, nung nagkamali ako, patay, galit ng Northern Samar ngayon. Nagkamali ako sa lyrics. Pero kahit ako nagkamali, pero kahit ako nagkamali sa lyrics ko, yung puso ko nandun pa rin sa lyrics na yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo, especially yung Showtime. Kasi napakarami nung nanonood palagi ng Showtime. Maraming maraming salamat sa inyo. Tsaka, alam nyo mga madlang people, napakahirap talaga ng may pangarap na parang yung may pangarap ka pero naiisip mo di mo kaya. Kasi unahin natin walang pera. Problema talaga yun pag walang pera. May init ang ulo nyo pag walang pera, di ba? Kasi sa kwento ng buhay ko, kung meron lang M M K, sinulat ko na. Kasi grabe yung journey ko sa Tawag ng Tanghalan. Hindi ko akalain na mapupunta ako sa Tawag ng Tanghalan, makikita ako sa T V, papalakpakan ng milyong-milyong tao ng sumusuporta sa akin. Sa mga O F W, napakaraming sumusuporta sa akin doon. Masasabi ko lang po sa inyo, maraming maraming salamat po sa inyo, especially po sa mga nagbibigay sa akin ng mga financial, pampaayos ng kwarto, pambili ng bintana, sliding pa.
Kasi yung bintana ko, tawag ng plywood. Pangmadalian, pangmadali ang trabaho lang yun ng tatay ko. Pero, ilang years yung dumaan, hindi nasira. Kahit anong bagyo, nasisira pero pinupukpok na lang. Wala tayong pambili. Pero ngayon, kung mapapansin nyo, napapansin ko pag umaga, ginaganon ko na lang. Oh. Dati, hahawak pa ako sa kahoy, iaangat ko pa, iipit ko pa sa taas. Ngayon di na, ganun na lang. Kung, kung sa cellphone, pa swipe-swipe na lang. Diba? Pag ganun, tapos lang. Susunod, at saka yung, yung hagdan namin. Yung hagdan namin, mga, nilagay namin yun, mga twenty, twenty eighteen. Napalitan pala ngayon. Grabe yung serbisyo ng hagdan yun. Grabe yung serbisyo talaga. Mahal na mahal kami ng hagdan. Ay, ng pinto pala. Sorry. Nasarang na ako. Kaya ninyo! So ngayon, uh, kung mapapansin nyo, napakasaya ko kasi unti-unti ko nang napapaayos yung kwarto ko, napapaayos ko yung, yung bahay ko. Kaya sa, napapasalamat po ako sa inyo kasi marami po kayo na dumalo dito. Kasi kung walang dumalo, wala panulog si Scooter. Pero tuloy-tuloy pa rin yung binibigay sa akin ni Vice Ganda. Di nyo tinatanong, magka-chat kami. Joke, joke God lang. Yung staff lang niya yung nagiging kachat ko. Pero nung nakaraang araw, nagbigay sa akin five thousand. Pambili ko daw ng ulam. Hindi pang bayad ng motor yun. Pambili pa lang ng ulam. Sana all talaga. <laughs>
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic, robotic, body, body.